Paano kung sabihin ko sa iyo na ang mga demonyo ay natatakot sa isang bagay na mas masahol pa kaysa kay Jesus mismo? Oo, iyon mismo ang narinig mo. Karamihan sa mga tao ay naniniwala na ang kasamaan ay kumikilos ng hindi makontrol, ng walang mga patakaran. Ngunit ang katotohanan ay kahit na ang masasamang espiritu ay alam na may limitasyon na hindi nila maaaring lampasan. At dasatan sa kahanga-hangang eksenang iyon na nakatala sa mga ebanghelyo, nang makatagpo ni Jesus ang isang lalaking inaalihan ng isang hukbo ng mga demonyo, gumawa sila ng isang kakaibang kahilingan. Gusto nilang pumasok sa mga baboy. Pero bakit? Ano ang ikinatakot nila? Ang sagot sa tanong na ito ay nagpapakita ng malalim at nakakatakot na misteryo tungkol sa espiritual na mundo. Bakit ang mga nilalang na ito na nagpahirap sa isang tao sa loob ng maraming taon ay biglang nagpatira pa kay Jesus? Ano ang alam nila na marami sa atin ay hindi pinapansin? Ang kwentong ito ay hindi lamang isang sinaunang kwento, ngunit isang malakas na babala tungkol sa kung paano gumagana ang kasamaan, kung paano ito pumapasok sa buhay ng mga tao, at higit sa lahat, kung paano ito matatalo. At kung sa tingin mo ang kaganapang ito ay natigil sa nakaraan, isipin muli, dahil ang parehong mga diskarte ay ginagamit pa rin ngayon. Kung naramdaman mo na ang ilang mga labanan sa iyong buhay ay tila mas malaki kaysa sa iyo, na ang ilang mga problema ay umuulit sa kanilang mga sarili tulad ng isang walang katapusang ikot, marahil ikaw ay nakikitungo sa isang bagay na lampas sa nakikita ng mata. Ang mabuting balita ay mayroong isang paraan. Kung ano ang nangyari sa taong iyon ay maaaring mangyari sa sinumang nagnanais ng pagpapalaya. At ang susi dito ay nakasalalay sa mga detalye ng kwentong ito, sa mga lihim na hindi napagtanto ng marami, ngunit ihahayag ngayon. Humanda dahil ang matutuklasan mo ay maaaring magbago ng lahat. Nabuhay siya sa gilid ng lipunan, walang pangalan, walang tahanan, walang kapayapaan. Sa mga libingan, ginawa niyang kasama niya ang mga patay at ang mga sugat ang tanging pagpapahayag niya ng sakit. Umalingawngaw ang mga hiyawan sa gabi na bumabagabag sa mga taong nangahas na dumaan. Ang kanyang katawan na natatakpan ng mga hiwa ay isang buhay na patotoo sa pagpapahirap na dinanas niya araw at gabi. Ang pagdurusa ay hindi lamang pisikal. Ang kanyang isip ay nakakulong sa isang bagay na hindi nakikita ng sinuman, ngunit kinatatakutan ng lahat. Sinubukan na siyang pigilan ng mga tao sa rehiyon. Mga posas, mga tanikala, Walang pumipigil sa lalaking iyon. Ang puwersa na nabuhay sa loob niya ay hindi tao. Sa bawat pagtatangkang kontrolin, sinira niya ang mga tanikala sa matinding galit. Hindi na siya ang kanyang sariling tao, nakontrol na siya ng mga demonyong nagmamay-ari sa kanya, kinaladkad siya sa mga anino. Samantala, ang mga taga-nayon ay nanatili sa kanilang distansya, nagbubulungan ng mga kwento tungkol sa walang kaluluwang lalaki. Ano ang makapagpapalaya sa kanya? Sino ang may autoridad na patahimikin ang mga boses na iyon? Lumaki ang desperasyon at tila imposible ang sagot hanggang isang araw may nangyaring hindi inaasahan. Sa di kalayuan may lumapit na figura. Matatag na mga hakbang, matahimik na titig, isang presensya na nagpaiba sa hangin. Nang walang sinasabi, sa pamamagitan lamang ng pagiging naroroon, si Jesus ay gumagawa na ng hindi nakikitang epekto. Ngunit ano ang mangyayari kapag ang pinahihirapan ay tumayo sa harap niya? Sa sandaling tumuntong si Jesus sa lupaing iyon, may nagbabago sa kapaligiran. Biglang tumakbo palapit sa kanya ang inaalihan na lalaki na kanina ay gumagala na walang patutunguhan, ngunit hindi siya ang kumokontrol sa kaniyang mga hakbang, ang mga maruruming espiritu sa loob niya. Ang sumunod na nangyari ay nakakagulat. Sa halip na salakayin, ang mga demonyo ay nagpatira pa kay Jesus. Isipin ang eksena. Ang mga nilalang na matagal nang natakot sa lalaking iyon ay nakaluhod na ngayon, na kinikilalang nandoon sa harapan nila ay isang taong mas dakila. Sumisigaw sila sa kawalan ng pag-asa. Ano ang kailangan mo sa amin, Jesus, anak ng kataas-taasang Diyos? Ang tinig na kanina ay tanging daing ng sakit na ngayon ay nagmamakaawa na huwag pahirapan. Ito ay patunay na gaano man kalakas ang mga demonyo sa harap ni Jesus, wala silang ibang pagpipilian kundi ang magpasakop. Ang kanilang takot ay hindi walang dahilan. Alam nilang nahaharap sila sa isang autoridad na walang sinuman sa kanila ang maaaring hamunin. Pagkatapos gumawa sila ng hindi inaasahang kahilingan. Alam nilang hindi sila maaaring manatili doon, ngunit ayaw din nilang itapon sa bangin. Gusto nila ng paraan palabas, pero bakit hindi na lang sila tumakas? Ano ang pumipigil sa kanila sa pagtakas? Ang sagot dito ay nakasalalay sa kung ano ang mangyayari kaagad pagkatapos, kapag gumawa sila ng isang kahilingan na maghahayag ng higit pa kaysa sa inaakala natin.
Ang kaganapang ito ay hindi isang hiwalay na kwento, ngunit isa sa mga pinakakapansin-pansin na mga ulat sa Ebanghelyo. Parehong itinala nina Mateo, Marcos at Lucas ang kwentong ito. Bawat isa ay nagdadala ng mga detalye na naghahayag ng kadakilaan ng sandali. Binibigyang diin nina Marcos at Lucas ang pag-uusap nina Jesus at ng mga demonyo, habang binanggit ni Mateo ang dalawang inaalihan na lalaki na nagmumungkahi na ang pagpapalaya sa isa sa kanila ay napaka-epekto kung kaya't ito ang naging pangunahing pinagtutuunan ng pansin. Sa lahat ng bersyon, ang pangunahing punto ay nananatiling pareho, ang ganap na autoridad ni Jesus sa mga maruruming espiritu. Sa kultura ng panahon, ang ideya ng pag-aari ng demonyo ay hindi lamang simboliko. Ito ay tunay at nakikitang takot. Nakita ng mga tao ang pamumuno ng mga demonyo sa lalaking iyon at hindi nila alam kung ano ang gagawin. Mga pari, manggagamot, pinuno ng komunidad, walang sino man ang may kapangyarihan dito. Ngunit dumating si Jesus at sa isang salita, nagbabago ang lahat. Pinatitibay nito ang isang hindi mapag-aalinlanganang katotohanan sa banal na kasulatan. Ang liwanag ay laging nangingibabaw sa kadiliman. Gaano man kalakas ang pang-aapi, sa harap ng banal na kapangyarihan, walang kadiliman na makakalaban. Ngunit mayroong isang kakaibang detalye. Ang sipi na ito ay hindi nangyayari sa paghihiwalay. Bago ang pagtatagpo na ito, si Jesus ay nagpakita ng isa pang uri ng kapangyarihan na nagpagulo sa mga alagad. Kung siya ay may autoridad sa mga demonyo, mayroon din ba siyang kontrol sa mga elemento ng kalikasan mismo? Ang sagot dito ay naibigay na at sa isang kahanga-hangang paraan. Bago dumating sa lupain ng mga Gadareno, kung saan nakatagpo niya ang inaalihan na lalaki, si Jesus at ang kaniyang mga alagad ay napaharap sa isang nakakatakot na hamon. Sa gitna ng dagat ng Galilea, biglang bumangon ang isang marahas na bagyo na naghagis ng malalaking alon laban sa bangka. Ang mga alagad, na marami sa kanila ay may karanasang mangingisda, ay nataranta kung kahit sila ay natakot, isipin ang laki ng bagyo. At habang nangyayari ang lahat ng ito, si Jesus ay natulog.
Oo, siya ay kalmado, nakahiga sa isang unan habang ang kaguluhan ay lumaganap sa buong paligid. Desperado, ginising siya ng mga alagad. "Guro, wala ka bang pakialam kung tayo ay mapahamak?" Kumbinsido sila na ito na ang wakas. Ngunit pagkatapos ay tumayo lamang si Jesus, tumingin sa hangin at mga alon, at sinabi, "Tumahimik ka, huminahon ka." At sa isang iglap, ang dagat ay naging tahimik na parang lawa sa madaling araw. Ang katahimikan ay napakalalim na ang mga alagad mismo ay namangha. Sino ito na kahit ang hangin at ang dagat ay sumusunod sa kanya? Iyon ang tanong na nakabitin sa hangin at marahil ay tumatatak pa rin sa puso ng marami hanggang ngayon. Ang episode ay hindi lamang isang himala, ngunit isang paghahayag. Ipinakita ni Jesus na ang kanyang autoridad ay hindi limitado sa espiritual na mundo. Maging ang mga elemento ng paglikha ay nagpasakop sa kanyang tinig. Kung ang dagat at hangin ay sumusunod sa kanya, paano naman ang masasamang espiritu? Para bang ang unos ay naging panimula sa mga sumunod na pangyayari. At sa lalong madaling panahon, ang parehong autoridad na ito ay magpapakita mismo sa isang mas matinding paraan, sa isang direktang paghaharap sa kasamaan na nangingibabaw sa taong iyon. Nang tanungin ni Jesus ang masamang espiritu kung ano ang kanyang pangalan, ang sagot ay dumating sa isang madilim at nakakabagabag na paraan. "Ang pangalan ko ay Legion, sapagkat kami ay marami." Ang detalyeng ito ay hindi lamang anumang impormasyon, ngunit isang nakagigimbal na paghahayag. Sa imperyo ng Roma, isang legyon ang binubuo ng humigit kumulang 6,000 sundalo. Nangangahulugan ito na ang taong ito ay hindi sinapian ng iisang demonyo, kundi ng maraming tao. Isipin ang tindi ng pahirap na dinanas niya. Ang kanyang katawan ay isang bilangguan, ang kanyang espiritu ay isang larangan ng digmaan. Ang pangalang ito ay may dalang simbolikong mensahe. Sa sinaunang mundo, ang isang legyon ay kumakatawan sa organisasyon, disiplina at lakas ng militar. Ipinapakita nito sa atin na ang mga demonyo ay hindi kumikilos sa isang magulong paraan gaya ng iniisip ng marami. Mayroon silang hierarchy, diskarte at nagtutulungan upang panatilihing bihag ang isang tao. Dahil dito, maraming tao ang nakadarama na nakulong sa mga siklo ng pang-aapi na tila imposibleng masira.
Kapag ang isang bahagi ng buhay ay inaatake, ang iba ay sunod-sunod na tinatamaan, tulad ng isang hukbong nagmamartsa patungo sa pagkawasak. Ngunit bago si Jesus, ang buong istrukturang ito ay gumuho. Ang legyon na itinuturing ang sarili na malakas, ngayon ay nanginginig sa takot. Alam nilang hindi nila kayang labanan ang banal na kapangyarihan at tapos na ang kanilang oras doon. Gayunpaman, sa halip na mawala na lang, gumawa sila ng hindi pangkaraniwang kahilingan. Hindi nila nais na ipadala sa kalaliman, ngunit sa isang tiyak na lugar. Isang bagay na sa unang tingin ay tila kakaiba, ngunit may malalim na kahulugan. Ang eksena ay tumatagal ng isang hindi inaasahang pagliko ng ang mga demonyo sa halip na mawala lamang ay gumawa ng isang kakaibang kahilingan. Gusto nilang pasukin ang mga baboy. Pero bakit? Upang maunawaan ito, kinakailangang isaalang-alang ang konteksto ng kultura. Sa tradisyon ng mga Hudyo, ang mga baboy ay itinuturing na marumi, mga hayop na hindi dapat hawakan o kainin. Nangangahulugan ito na ang rehiyong iyon kung saan sila nag-aalaga ng mga baboy ay hindi pangunahing Hudyo, ngunit sa halip ay isang teritoryo kung saan pinaghalong iba't ibang kultura. At sa isang paraan, ang mga demonyo ay pumili ng isang tadhana na sumasalamin sa kanilang sariling kalikasan. Ngunit may mas malalim pa sa pagpipiliang ito. Ang masasamang espiritu ay hindi humiling na malayang gumala o pumasok sa ibang tao. Alam nilang kailangan nila ng katawan para ipagpatuloy ang kanilang mga aktibidad sa pisikal na mundo. Ipinapakita nito kung paano kumikilos ang mga demonyo. Kailangan nila ng tahanan, isang bagay na dapat taglayin at kontrolin. Kapag ang isang buhay ay walang laman sa Diyos, ito ay nagiging vulnerable sa mga negatibong impluensya. Ito ang dahilan kung bakit napakaraming tao ang nakadarama ng pagkawala na pinangungunahan ng mga mapanirang pag-iisip at mga gawi na tila hindi masisira. Gayunpaman, hindi nakipagtalo si Jesus ni nag-aatubili. Pinayagan niya silang makapasok sa mga baboy, at ang susunod na mangyayari ay mas simboliko. Ang mga nilalang na iyon na kinuha ng kasamaan ay tumatakbong walang pigil patungo sa pagkawasak. Para bang ang mga demonyo mismo ang nagbubunyag ng kanilang tunay na intensyon na dalhin ang lahat ng kanilang mahawakan sa kaguluhan at kamatayan.
Ngunit bakit sila desperado na umiwas sa bangin? Ano ang tunay na takot na naghihintay sa kanila doon? Ang mga demonyo ay hindi natatakot kay Jesus dahil lamang sa kung sino siya, ngunit dahil sa kapalaran na maaari niyang ipataw sa kanila. Nang hilingin nilang ipasok ang mga baboy, talagang sinusubukan nilang takasan ang isang bagay na mas masahol pa, ang kalaliman. Sa tradisyon ng Biblia, ang kalaliman ay isang espiritual na bilangguan, isang lugar ng pagkakulong para sa masasamang espiritu. Ang mismong aklat ng Apokalipsis ay binanggit ang lugar na ito bilang isang espasyo ng pagdurusa kung saan si Satanas ay makukulong sa loob ng 1,000 taon. Para sa mga demonyo, ang pagpapadala doon ay nangangahulugan ng ganap na pagkawala ng kanilang impluwensya sa mundo. Ito ay nagpapakita ng isang bagay na mahalaga tungkol sa kalikasan ng kasamaan. Ang mga demonyo ay hindi lamang nagpapahirap sa mga tao. Pinahihirapan din sila. Alam nila na ang kanilang pag-iral ay limitado, na mayroong pangwakas na paghatol at na, sa tiyak na panahon, sila ay matatalo magpakailanman. Kaya naman, bago si Jesus, sila ay tumugon ng may labis na kawalan ng pag-asa. Hindi lamang sila nagmamakaawa na ipagpatuloy ang kanilang gawain ng pagsira, ngunit sinusubukang ipagpaliban ang hindi maiiwasan. Ang kanilang takot ay hindi walang batayan. Alam nilang kaharap nila ang nag-iisang may kapangyarihang wakasan ang kanilang mga aksyon magpakailanman. At si Jesus, sa isang simpleng utos, ay pinayagan silang pumasok sa mga baboy. Ngunit hindi nagtagal ang kanyang pagtakas. Ang nangyari kaagad pagkatapos ay refleksyon ng kapalaran na laging naghihintay ng kasamaan, isang biglaang magulong wakas na walang pagbabalik. Ang mga hayop mismo ang magpapakita kung ano ang mangyayari kapag ang kasamaan ay pumalit sa isang bagay walang ibang landas, kundi ang ganap na pagkawasak. Sa sandaling pumasok ang mga demonyo sa mga baboy, isang bagay na kahanga-hanga ang nangyari. Ang mga hayop na dating kalmado ay pumasok sa isang estado ng hindi mapigil na galit, para silang sinapian at sa katunayan sila ay tumakbo ng ligaw patungo sa bangin at itinapon ang kanilang mga sarili sa dagat. Nakakatakot ang eksena. Isipin ang daan-daang baboy na tumatakbo ng maramihan, umuungol, baliw, hanggang sa isa-isang mawala sa malalim na tubig. Para bang ang kasamaan mismo ay nilalamon ng nilikha.
Ngunit bakit ito nangyari? Dahil ang presensya ng demonyo ay laging humahantong sa pagkawasak. Kung dati ay binihag ng mga espiritong iyon ang isang tao sa loob ng maraming taon, ngayon kahit na sa mga hayop, ang kanilang huling kapalaran ay gumuho. Hindi nila makontrol ng matagal ang kanilang mga bagong host. At ito ay nagtuturo sa atin ng isang bagay na makapangyarihan. Ang kasamaan ay hindi kailanman nagtatayo. Ito ay sumisira lamang. Maging sa buhay ng isang lalaki, isang pamilya o isang lipunan, ang impluwensya nito ay palaging nagdudulot ng kaguluhan, sakit at kawalan. Kahit saan ka magtago, maaga o huli, tiyak ang iyong kapahamakan. Para sa mga residente ng rehiyon, ito ay dumating bilang isang shock. Nawalan sila ng pinagkukunan ng kabuhayan, ngunit higit pa riyan, nasaksihan nila ang isang bagay na hindi nila kailanman maipaliwanag sa lohika lamang. Sino ang lalaking ito na may napakalaking kapangyarihan? Kung nagawa niyang magpalayas ng mga demonyo at baguhin ang kapalaran ng isang inaalihan, ano pa ang magagawa niya? Ang sagot sa tanong na iyon ay darating sa lalong madaling panahon, pagkatapos, sa isang aral na aabot ng maraming siglo at umaalingawngaw pa rin hanggang ngayon. Ang nangyari sa araw na iyon ay hindi lamang isang nakahiwalay na kaganapan, ngunit isang pagpapakita ng ganap na kapangyarihan ni Jesus sa lahat ng bagay, sa espiritual na mundo, sa kalikasan at sa buhay ng tao. Hindi lamang niya pinalaya ang isang tao, ngunit pinatunayan niya na walang masamang puwersa ang makakalaban sa kanyang autoridad. Ang dating demonyo, na dati ay nakikita bilang isang nawawalang dahilan, ay nakaupo na ngayon sa paanan ni Jesus, nakadamit at nasa kanyang tamang pag-iisip. Ang iniiwasan ng lahat ay naibalik ng buo. Ipinapakita nito na gaano man kalayo ang narating ng isang tao, palaging makakaligtas ang banal na kapangyarihan. Ngunit ang epekto ng himalang ito ay nagdulot ng mga hindi inaasahang reaksyon. Ang mga residente sa rehiyon, sa halip na maging masaya, ay natakot. Hindi sila handa na harapin ang gayong dakilang kapangyarihan at hiniling kay Jesus na umalis. Mas pinili nilang panatilihin ang katatagan ng kanilang buhay kaysa harapin ang pagbabagong dinala niya.
Nangyayari pa rin ito ngayon. Mas gusto ng maraming tao na manatili sa kanilang comfort zone kahit na ang ibig sabihin nito ay manatiling alipin ng mga gawi, takot at negatibong impluensya sa halip na tanggapin ang pagbabagong maidudulot ng Diyos. At ang taong pinalaya, gusto niyang sundan si Jesus, ngunit binigyan siya ng isa pang misyon, bumalik sa kanyang lungsod at sabihin ang nangyari. Siya ay naging isang buhay na saksi sa kung ano ang ibig sabihin ng pagbabago sa pamamagitan ng banal na kapangyarihan. Itinuturo sa atin ng kwentong ito na ang tunay na pagpapalaya ay hindi lamang tungkol sa pag-alis ng kasamaan, kundi tungkol sa pagpuno sa ating sarili ng kabutihan. Pagkatapos ng lahat, ang isang naibalik na buhay ay hindi maaaring manatiling tahimik. Ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa atin ngayon? Paano natin mailalapat ang araling ito sa praktikal na paraan sa ating sariling espiritual na landas? Ngayong alam mo na ang buong katotohanan sa likod ng nakakagulat na pangyayaring ito, nananatili ang tanong, ano ang gagawin mo sa kaalamang ito? Babalewalain mo ba ito tulad ng mga residente ng lungsod na iyon na mas pinipiling panatilihin ang lahat ng ito? O gagawa ka ba ng desisyon na maaaring magpabago sa iyong buhay magpakailanman? Ang espiritual na mundo ay totoo at ang labanan sa pagitan ng liwanag at kadiliman ay patuloy na nagagalit araw-araw. Ngunit ang mabuting balita ay napatunayan na ni Jesus na ang tagumpay ay nasa kanyang mga kamay. Walang puwersa ng kasamaan ang makakalaban sa kanyang autoridad at kung ikaw ay nasa kanang bahagi, walang dapat ikatakot. Marahil ay nahaharap ka sa mga hamon na tila imposibleng malampasan. Mga kaisipang nagpapakulong sa iyo, mga negatibong siklo na paulit-ulit, mga sitwasyong nakakaubos ng iyong kapayapaan. Nagkataon lang ba ito o may isang bagay na gumagana sa likod ng mga eksena sa iyong buhay na kailangang harapin? Ang kwento ng Gadarene Demoniac ay nagpapakita na ang pagpapalaya ay posible, ngunit para magawa ito, kailangang kilalanin kung sino ang may tunay na kapangyarihan. Handa ka bang gawin ang hakbang na ito? Kung ang mensaheng ito ay nakausap sa iyong puso, huwag tumigil dito. Mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification at ipagpatuloy ang paggalugad ng mga misteryo sa Biblia na kakaunti ang nakakaunawa. Dahil kung mas alam mo ang katotohanan, mas mababa ang panlilinlang na maaaring ipakulong. At tandaan, ang kasamaan ay maaaring subukang mangibabaw, ngunit sa harap ng tunay na liwanag, ito ay palaging mapipilitang umatras.